Kunin mo, kunin mo.
Bakit papaya na to?
Ang ginawa.
Kunin mo.
Uy.
Kunin mo.
Parang iba yung ngiti ah. Parang iba talaga yung ngiti. Parang may laman ba?
Parang may, ano talaga?
Parang may laman.
Paano yan? Kuya Idol, paano yan?
Oh.
Sinagot na ako.
Kinuha.
Uy, yun na yun.
Kinuha.
Hindi, pagkain lang yan.
Oh, kinuha.
Pagkain lang yan.
Diba?
Hindi kasi, ano kasi, dati kasi may jowa na kasi.
Kinuha niya?
Oh, patya. Da. Buang ka. One hit lang, one hit. Yan na lang. Tapa, tapa, tapa lang.
Dito tayo.
Patay, patay.
Dito, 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 dito,
Tara, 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 tara.
Ito kayo.
Oh. Eh.
Okay ka lang, tol. Grabe, napakagaling mo talaga, tol. Walang kupas talaga.
Ano?
44 talaga.
Nagugutom ba kayo?
44 talaga, number 1.
Kayo dyan.
Brad, Brad. Pabilib mo ako, Brad.
Ha?
Talagang walang kupas talaga ito.
Oo.
Ano, nagugutom ba kayo?
Oo, siyempre.
Gigang ko, maghubad ako.
May pagkain ako. Tubig.
Oo.
Maghubad ako ng t-shirt.
Di, makita yung mga piklat natin, tol.
Di na lang. Di na lang.
Piklat ba? Ang lalaki ng piklat ng tiyan natin.
Naigangan ako.
Saan si Rafael?
Kailangan ko maghubad.
Asan na si Rafael?
Brad?
Kailangan ko maghubad kasi naigangan ko.
Si Brad.
Si Rafael, asan?
Kung maghubad ka, Brad, maghubad na din ako.
Sige, magubad
Maghubad na lang din ako.
Tayong lahat.
na lang tayo lahat.
Sige.
Parang tayo mga
Magic lang.
Na ano ako?
ano nito.
Si Rafael ang paboran natin. Uy! Saan na?
Rafael.
Rafael!
Oo.
Hoy!
Oh, la.
Hoy, sama!
Saan na?
Uy!
Saan na? La.
Saan na siya?
Ito na. Saan ni?
Tulungan niyo!
Ha?
Tulungan niyo!
Saan ni?
Mouth ba? Sino?
Hinampas ka? Ha? May isa pa taong may baril doon.
Uy!
Oh.
Na! Ako man nagbaril.
Ha? Tayo, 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 tayo nyo na yan. Itayo mo na yan.
Ha?
Ginny, itayo mo na yan, Ginny.
Meron ako papaya lang.
Sige, kaya na.
Ha?
Papaya.
Saan papaya?
Fire, fire.
Nandito. May papaya siya dala.
Ha? Oh, may papaya.
Papaya.
Rafael!
Brad, ka na dito, tol. Eh, talagang napakagaling.
Para wala dyan, wala dyan.
Rafael!
Huh!
Saan ba yun?
Sirap.
Bakit ba? Kuya.
Ha?
Ah, dito ba pa yun? Yung sa lansones, oh.
May dala siyang papaya dito. Hindi.
Ay, meron daw dyan.
May baon ako.
Oh, sige.
May baon ka?
Oh.
Talagang bilib ko ito mga pre.
Rafael!
Oh, bantay, bantay! Bantay!
Ay! Ay!
Patay na!
Atake, atake!
Putek!
Munti ka na.
Putik kamay.
Putek na ako doon.
Huh! Kagwang yun. Putig tiiling kagwangan eh. Sino? Tinamaan si Juan? Ginny? Tinamaan ka?
Wala, hindi.
Mga din?
Buti hindi. Nakatakbo.
Ang pansa kay na ang ba?
Gani ang espiritu nimo ba? Basi mulupad.
Meron kayong ano dyan na.
Ha?
Ako magbantay ako,
Kuya, oh.
Sige.
mag-aligid ako dito.
Ay, ano?
Sige na, ni. Ang tara.
Ni.
Meron ako.
Rafael, Rafael. Hindi ka, Rafael. Dito, dito.
Sus, ay ano?
Ano ba kasi?
Ano ba?
Kuya.
Tingnan ko dyan.
Dito.
Baka meron na mga ano dyan. Mga alipores ni ano?
Dito, dito.
Ano mga alipores ni Los? Uy! Hindi ko na magustuhan yan.
Kana. Oo.
Mukhang masarap yan ah.
Ay, sarap na.
Magic sarap yan.
Wow.
Ay, kana.
Oh, hatiin mo yan sa, hindi lang apat.
Di.
Anim, anim, anim.
Hindi lang apat.
Anim.
Oh, tingin-tingin ka sa ano, likod niya. Bigla kayo pagnapas niya.
Anim, hatiin mo sa anim.
Oh. Masaya.
Oh, bumabalik ng
Madagdagan pa natin ng isang prinsesa.
Ha?
sakit ng katawan ko.
Hmm.
Be.
Hatiin mo na lang sa lima ligay.
Oh, kuya.
Hindi ako kain. Busog pa ako.
Hindi, kain tayo.
Di ka.
Kain tayo.
Hindi.
Dapat kain, kain.
Hating kapatid to.
Hati-hati tayo.
Dapat one for all, all for one tayo dito.
Dapat kain, kain. Oh.
Oh, one for all, all for one.
Mm.
1 for all, 3 in 1.
Oh, all for one, 3 in 1, 1.
Mm.
Oh.
Oo.
Wala, may ahas. Baka may ahas yan, oh.
May ah. Oo.
Ano tayo?
Oh.
Oo. Yung
Jenny.
Ang sarap.
Hindi ka nakakain ng papaya?
bigyan mo naman ako.
Yung isa.
Ako, hindi naman ako.
Yung isa, hilaw na isa.
Kayo na lang kakain.
Hilaw na, hilaw. Hilaw na isa.
Hinog na yan, idol.
Ha? Eh, ka lang, ibon.
Hinog.
Be.
Ikaw.
Salamat, Ligaya.
Be, be.
Oh.
Yung sini.
Bigyan.
Ang sarap.
Be.
Hindi naman ako kakain.
Ay, lain mo ni. Hindi mo makuan.
Bantay.
Kanay sabi.
Hilaw. Oh, ano yan?
Balbangaan.
Kanay sa ko. Oh.
Ano to? Hinog to.
Parang ano, parang lasang ano?
Hinog to sa puno.
Minggo.
Parang lasang papaya talaga. Papaya talaga.
Oh.
Hmm? Ah.
Minggo to.
Hindi ka ba nakakain nito, Miss Jenny?
Yung flavor ni, papaya yung flavor ni.
Kakain ako pero busog pa talaga ako. Kayo na lang kakain. Salamat.
Lagi handa ni. Yan sa ano.
Ito si Rafaelo. Inubos mo, hindi mo pinakain si Jenny.
Sa.
Dapat binigyan mo.
Ay, ito.
Ay!
Meron pa oh. Sa
Sana.
Ay.
kanya na lang to.
Kini si Rafael.
Ay, matay tanana.
Mm-hmm.
Jimmy, sa'yo na lang to.
Ikaw, Rafael, pakainin mo yan, Rafael, kasi babae yan.
Itong tao na ito, gentleman ito.
Alam ko, nagugutom din yan.
Sige, leader.
Nakita ko yan kanina eh. Kumakain ng ahas.
Ha?
Kumakain yan. Matindi yan eh.
Oo.
Hindi yan kumakain ng ganito kasi matindi talaga yan. Dating commander yan.
Mm-hmm.
Ayan o.
Katulad mo, di ba?
Hmm? Kumakain yan ng ahas.
Na, alam.
Ahas pala kinakain yan. Di basta-basta, mayroon ka pa
Ibang ahas.
Delikado nga eh.
tol.
Ibang ahas ba? Ibang ahas.
Ay, meron pala ako dito.
Magkal.
Meron ko dito.
Ah.
No, magkal, masarap kayo yung ahas ng magkal. Magkal ba?
Gi ko maga, gi igang maka. Ikaw na lang.
Ano, basang-basa nga ako eh.
Gigang ka ba? Ay, buwa ba?
Wala na kay giigang mo ka.
Buwa ba?
Wala akong ekstrang damit.
Gani, ubo na kay.
Buwa ba?
Baka matuyuan ka na ano, pawis sa
Oh.
Matuyang ka ba?
Baka
likod.
Ah, hinog pa pala to.
O sige, balatan lang natin.
Maganda yan. Baka magkaroon ka ng ano yan, pulmonya.
Kakainin natin yan.
Ubo kay igang ka.
Ang tugubo ba?
Ano kasi wala talaga akong extra ano, damit.
Hmm.
Baka meron kayo dyan.
Di ra Ganan di lang ko.
Hanggang, oh.
Yan talaga.
Hmm.
Baka may extra kayong damit dyan. Wala ako eh. Ay, hiramin muna yung damit ko.
Hmm.
Oh.
Kay,
Oh, sige.
Mm.
Ako na lang siguro
Oh, baka
Hubad na lang
maghugas.
gusto mo.
kayo.
ha?
Maghugas na lang siguro ko.
Bakit?
Eh, ikaw lang, hukas lang, tol.
Ha?
Maghukas.
Hiramin ko yung damit mo. Hubad mo
Ipahiram kay
Gusto mo.
Baka may damit kayo dyan.
kan.
Maawa ka naman sa akin, idol. Ah, okay lang.
Eh, ito. Pero mabaho to. Wag to.
Ah, Brad.
Talaga oh.
Pahiram ko yung damit. Yung damit ko, pahiram ko sa kanya.
Ano talaga oh? Oo.
Uy.
Pahiram rin sa damit mo.
Agay, nangubag yung kuan.
Ito na lang. Ay, nanghubag gid bay.
Sakit talaga oh.
Hubag mo ko no, yung atlan lo.
Nanghubag mo.
Saan?
Bago man kang
Basang-basa talaga eh.
Tutong niya ba yung tutong hubag.
naulitaw. Bago naulitaw ba, ano?
Bata pa talaga ako eh.
Ganun ba?
Ano na? Ah.
Ay, pensa.
Bata ka pa ba?
Bata pa ako.
Ah, sige, pagbigyan natin yan.
30 pa ako eh.
Ilang taon ka na?
30.
30.
Tatlo at saka may 10. Oh, 33.
300, 310?
<laughs>
33.
33.
Oh, tatlo at saka may 10.
Tatlong po.
Oh, tatlong po.
Tatlong po.
Oh.
30.
Oo. Ay!
Eh, kini. Hihiga na din tayo nito. Naiigangan ako, tol.
Pwede mo na ako higa kasi malakas ang tibok ng puso ko. Baka malunod eh.
Sayang wala si Kuan.
Rando?
Brando.
Oh, Miss Jenny. Kumain ka.
Oh, yan.
Jenny.
Bakit ba kasi?
Oh, bira, bira, bira mo! Bira mo yan! Sir! Klaseng nilalang yan.
Sabi ko ay.
Magtagulilong ba eh?
Anong klaseng nilalang yan?
Magtagulilong ba? No?
Brad, kailangan natin, Brad, na maisuot ko.
Ay, pinsa.
Sayang yung bahay ko na yun. Meron akong anting-anting doon. Talagang pinagsusunog nila ni... Sino ba ligaya nagsunog ng ligaya?
Ako, may anting-anting din ako.
Sila si Los o ikaw pa nung time na yun na commander ka pa?
No comment.
Ano daw?
May anting-anting din ako dito.
Asan? Asan?
Ah, pakita ko sa inyo ha.
Kita tol. Kita.
Pakita, pakita, tol.
Ay,
Buwan na mo kan, buwan.
May anting-anting ako na...
may anting-anting talaga ako nilagay dito nung panahon pa ng dito, nilagay ko dito.
Buwan na mo kan. Hapon.
Kita nyo, may sugat.
Oh, nagila yo.
Kita nyo, may sugat.
Nalo do. Oh, mukha yung kamot.
Sa loob niyan. Ano?
Oh, nagila yo.
Dito.
Kini dre.
Ay, balik para di ka makuha ba?
Ano to? Sa mga ano to eh. Sa bakbakan namin noon.
Ang dabi, ang dabi.
Tingnan nyo. Tingnan nyo.
Itaas mo kilikili, itaas, itaas.
Daw, ang dabi, no?
Ayo.
Lo.
Ano man na?
Nagila yo.
Dito, sa bakbakan namin to dati.
Kila do.
Oo, no.
Oo, nagila siya.
Oo.
Ah, nakita nyo ano dito?
Yung, saan? Saan?
Oo.
Oo.
Oh, sa bakbakan namin to.
Ito.
Lo.
Oh, yan na nga.
Ito.
Oo.
Ano pa dito, yung ano sa kutsilyo.
Tiga. Hmm?
Sa kutsilyo.
Na.
Napakarami. Yan sa ulo mo.
Nagila
Ano yan?
Ah, sa baril yan.
Na.
Sa baril?
Baril na.
Huh?
Baril.
Talagang, ano binira yan, Brad? Tangkidigira?
Ha?
Tangkidigira, binibira yan?
Pison.
Hindi, pistol.
Pison?
Hmm?
Oo.
Pistol, ah, hindi pala.
Napuno naman sa...
Pistol, pistol. Oh, kalibre. Pistol.
Okay. Sige. Yan sa nakaraan natin. Ganun lang yan.
Ang
Isang paas na lang yan.
Ano tubig da?
importante ngayon,
Meron pa.
Yang,
Eh, tubig sa kuno, eh, hugas.
Huwag na itong hugasan.
Miss Jenny, magkain ka dyan para ano.
Ito, ito. May ulit pa. Oo.
Eh, sama-sama lang tayo.
Oo.
hugasan natin.
Buti na lang,
Ano lang?
Eh, wag na. Wag na.
Ah, wag na
malaking ano
Huwag na itong
hugasan.
Wag
namin, Miss Jenny
hugasan. Para
na, sayang.
na.
man mong hindi sanay sa bundok eh.
Sayang na to, sayang.
Saan kayo nagkita ni Ligaya? Bakit magsama kayo?
Doon sa ano, doon sa ibaba. Doon ano kami nagkakita.
Sa baba lang.
Akala ko nga kalaban ko siya, muntik na ako, muntik ko siya barilin.
Salamat naman at nagsama-sama na tayo.
Nung pagpunta mo rito, anong pakay mo? Bakit nag...
Hanapin ko talaga si Ligaya. Kasi ilang araw nakita ko siya sa video niya na ilang araw na nawawala.
Ah, ganun ba?
Maraming salamat talaga. Talagang nag-effort ka talaga para sa kasamahan namin, si Ligaya.
Ganun lang.
May tubig ka pa dyan, tol?
Mabait ka pala talaga.
Ha?
May tubig ka pa dyan?
Meron, kunti, kunti.
Mabait mo, Jimmy.
Oh, sobrang mabait yan na commander, tol.
Hindi lang masyado kasi nag-aalala lang talaga ako kasi babae siya, baka ano, magkahasa siya talaga.
Katulad mo, babae.
Lalo na wala siyang baril.
Pero may kutsilyo naman. Marunong naman to sa kutsilyo.
Oo.
Oh.
Grabe, dito basa-basa sa combat.
Sa ilang tao na napatay mo, Commander Ligaya, sa patalim na yan?
Ah, marami-rami na rin.
Oh, kita nyo.
Hindi ko na rin mabilang ang
Matindi din to eh.
Tinik din yan.
mga taong napatay ko at mayroon pa akong isusunod.
Oh, meron nga.
Malapit na. Oh, huwag kang matakot, Dante.
Dito lang ako kasi ano, mainit dyan oh. Masyado mainit oh.
Mag-ingat ka, baka patayin ka nito.
Huwag
Ay, hindi.
Matindi ito.
kang mag-alala.
Lilipat lang ako kasi
Huwag kang kumpiyansa.
Oh, kakainin ko yung papaya mo.
masyado mainit doon no, banda.
Yeah, papaya mo. Sarap papaya niya.
Sarap.
Baka
Ang sarap ng papaya niya. Yung kinuha niya.
Yan.
Tol. Ang sarap ng papaya niya.
Gani no. Eh, ang balik ko. Isa lang, mamaya lang.
Ito.
Isa na. Isa na. Ayun na. Iya mo na. Namin ito eh.
Grabe.
Hindi akong gitanggalan og mga liso tanan, idol.
Napaka maalaga talaga to si Ligaya,
Pag tumutubo yan dito.
Kulba na.
di ba?
Mr. Swab.
Oo. Thank you.
Dante, yung kutsilyo lang sa'yo.
Ha?
Yung kutsilyo lang.
Parang, ewan ko sa parang takot mo akong kainin yung kutsilyo niya. Hindi ko matapalaban.
Hindi kasi
Bakit?
Mag-ingat ka, baka.
Hindi, wala naman yung last tol.
marami nagsabi kung bakit ganon ko si Dante sa baril. Ang mga kaidol, huwag kayong mag-alala. Mamahalin ko pa yan at hindi ko pa papatayin. Oh, para sa'yo.
Yun lang.
Salamat, Ligaya.
Yun.
Talagang narinig niyo yun, mga tol.
Yun pala. Oh, narinig natin yun.
Narinig niyo yun.
Miss Jenny, ikaw.
Huwag na.
No.
Hindi ka nagkakain ng papaya?
Parang, ano, mahihain to.
Tol, tabihan mo tol, pakainin mo tol.
Pakainin ko.
Hindi.
Nasaan yung ano?
Tabihan mo.
Oh, dahil ako yung naghiwa, syempre, ang kusinero, mas maraming makain.
Oo, mas malaki talaga.
Oo, talaga.
Malaki din ang kumakain eh.
Oo, talaga.
Oo, sobra. Siyempre, siyempre.
Yung malaki din kutsilyo eh.
Kailangan ganyan.
Malaki yung kutsilyo.
Idol, native po itong papaya.
Yung, ang ibig sabihin ko, yung kutsilyo malaki.
Napakatamis po.
Dapat malaki yung hihiwain.
At saka medyo matalas pa naman to, oh.
Parang akala mo may asukal.
Huwag naman.
Walang ano dun ha, wala.
Matalas to eh. Parang sa feeling ko lang ba.
<laughs>
Huwag naman.
Oh, pakatalas na.
Salamat. Salamat ulit.
Maganda talaga yan sa paghiwa ng
No, nakita-kita kami na walang
Oh.
papaya.
nangyaring masama pala sa mga kasamahan ko.
Maganda to.
Yan talaga yung dinadasal ko lagi. No?
Na sana walang mangyari masama sa kanila. Yun, natupad naman.
Ikaw, Kuya Azul. Kumusta na ang paa mo?
Okay na.
Ayan, no?
Magaling na?
Ako, hindi mo ko kumustahin.
Go.
Matagal na ako sa patag, hindi na ako nakabalik dito.
Kakamustahin pa ba kita? Na hindi man lang kayo sumama sa amin dito?
Kasi masakit, masakit talaga yung katawan ko. Alam na.
Si Brando lang mag-isang sumunod sa amin. Siguro kung nandito kayong tatlo, si Dave at saka si Kuya George at ikaw, kahit papano, mas marami tayo.
Jenny, saan nga pala si Kelvin?
Oo.
Andun sa kapatid niya, nag-explore din sila.
Hmm? Sa?
Kapatid niya, kasama niya nag-explore sila, Kuya Dawis Lama.
Ba't kayo naghiwalay?
Oo, kasi, oo, malayo kasi sa kanila.
Hindi kayo magkasama?
Oo.
Hmm.
Ano ba?
Hindi ako basta-basta makapunta sa kanila kaya, ayun, hindi kami nakapagsama. Na nag-explore din siya.
Hmm.
Bakit tumabi ka dyan? Tabi, tabi. Kita mo to. Tabi.
Oh. Oh.
Hmm.
Maganda yan.
Hmm.
Maganda yan na ikaw ang tumabi sa akin para tayo naman ang mapatay sa ano mo.
<laughs>
Umalis ka rin dyan. Huwag kang tatabi-tabi sa akin baka yung hi, Stanley.
Huwag kayong magpatayan na, magkakasama tayo dito.
Walang talo-talo.
Walang talo-talo to.
Tao lang. Hindi kami talo ni Rafael dyan, magkaibigan kami. At para na rin kami magkakapatid
Parang
Ang
sa bahay.
kaming magkapatid.
tatalo.
Kaya tumabi na lang ako dito.
Igigibing natin ng buhay.
<clears throat> Hindi, may, siguro may boyfriend na yata tong si ano, Ligaya.
Sino si? Aha.
Oh, meron na.
Ah, wala kuya.
Siguro.
Ligaya.
Hmm?
Sino ba yung ano, boyfriend mo? Kilala mo rin sa amin.
Wala. Wala pa, may nanligaw sa akin. Ano daw siya kuya? Yung photo editor.
Wow.
Yung naggawa ng...
Hmm.
Wow.
Sana all.
Ano yung puto? Yung kinakain
Photo editor.
Nakain.
yung puto?
Hindi
Hindi yung nagawa
Gumagawa ng pagkain.
siguro tol.
ng picture na may ano-ano.
Oh, yung gumagawa ng
Ay, yung
May logo-logo.
Oh, logo, logo.
ganun pala. Akala ko yung puto, yung kinakain.
Hmm.
Umalis ka rin dyan, Dante, kasi yung camera ko,
Sarap din yun, tol. Sobra.
Masarap yun.
Oh,
tinatakpan mo.
Pang
sorry.
Ilipat mo na lang sa akin.
eh, tol, wag kang pwede mo nang andito naman tayo sa bundok din. Eh, pwede mo naman
Oh, bakit?
Okay lang yan.
tabihan para makita ka sa kamera ko ba na meron tayong magawang.
Oh. Na, sama-sama tayo. Tabi-tabi tayo dito.
Oh, sige, sige.
Ano kaya kung magbalik ka na lang kayo, Brad?
Ha?
Oh,
Ni Ligaya.
Ano kaya?
bitaw.
Ah!
Oh.
Huwag kayong ganyan, kikiligin ako.
Ay! Kinikilig si Ligaya.
Magbalik ka na lang kayo.
Okay.
Ano kaya sa tingin mo, Ligaya?
Ako, pwede ko mag-donate ng isang case ng
Ay!
Ano?
Pepsi.
Promise yan ha! Ano sa'yo?
Pepsi?
Ano sa'yo?
Oh.
Ang idonate ko lang ay ano?
Ay,
Basta wag lang yung sapatos mo, utang na loob.
Yung sapatos ko.
di, ako nang bahala sa pagluluto ng litson.
Ang idodonate ko yung ano,
Hmm.
Wala kayong bayad doon.
isang
Ako magluluto.
Oh.
Oh.
Yun.
Pagluluto ng lechon. Pero walang lechon.
Oo. Di, si Sila, tol.
May lechon. <laughs> Ito tayo,
Ito na lang.
44 na yun.
Ganito na lang.
nagtuturo tayo eh. <laughs>
Usapang magkapatid.
Oh, usapan, oh.
Oh, sige,
Usapang magkapatid.
Oh, sige, sige.
sige.
Anong plano? Anong plano?
Sige.
Sige, sige.
Oh, sige, sige, sige.
Sige.
Oh.
Kapag liligawan ko si Dante ulit at mapasagot ko siya, isang case na Red Horse.
<laughs> Dagdagan ko pa yan ng isang bote.
Oo.
Ano ano?
Isang kis, isang bote.
Sana all na lang.
Oh.
Mm.
Sana.
<laughs>
<laughs>
Ah, alright.
Ha?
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 Ano?
Sagutin mo na.
Dito lang naman tayo sa bundok.
Sasagutin mo ba ako?
Mm.
Oh.
Tayo-tayo lang naman yan dito.
Sige, sige.
Mm.
Sasagutin mo ba ako? Oh, hello.
Binigyan ka.
Mm.
Oh.
Kunin mo, kunin mo. Ano ka ba?
Bakit papaya na to?
Sige daw.
Oh, kunin mo.
Uy.
Parang
Kunin mo.
Baka may lason yan.
iba yung ngiti ba? Parang iba talaga yung ngiti.
Ha?
Parang may laman ba?
Baka may lason ba?
Di ba?
Ano, parang may ano
<laughs> Oh, di
Parang may
talaga.
ba?
laman.
Oh?
Paano yan? Kuya Idol,
Ha?
Ano yan?
No.
paano yan? Sinagot na ako.
Kinuha.
Uy, yun na yun.
Kinuha.
Hmm?
Hindi, pagkain lang yun.
<laughs> Oh, kinuha.
Magkano lang yan?
Di ba?
Talaga.
Hindi kasi, ano kasi, Dante kasi may jowa na kasi yan.
Kinuha niya.
Ay, may
Malayo
Medyo na
Oo,
yun, malayo
yan.
may jowa na kasi yan.
yun.
May nagmamayari na yan.
Mm.
Kaya,
Meron na yun.
Di ka na pwede.
Ligaya, ibalik na lang sa iba yung ano mo.
Hmm. Doon, do.
Bigay mo na lang sa akin. Sa akin, bigay mo na lang.
Oops! Walang pinanghahawakan.
Bigay mo na lang sa akin. Yung kutsilyo.
Sige.
Nga, kutsilyo ang binigay.
Eh, ano lang kita kay Dan Ghost?
Oh,
Ikaw, kuya.
Hindi ko.
si Dangos pwede yun. Si Dangos pwede yun.
Huwag, masisira yung logo ko.
Walang binata yun. Binata yun.
Pabihira naman kayo.
Mas bagay kayong Dangos.
Okay na ako dito sa katabi ko. Oh. Oh.
Oh!
<laughs>
Ano?
Bakit? Sino ba?
Ano?
Dalawa ba ang katabi ko?
Oh, dalawa kami. Kano yan?
Kaya wala na. Hindi ka napapasa.
Okay na ako.
May jowa na yun, Dante.
Mm.
Huwag kayo mag-alala, gagapangin ko na lang to.
Di, si Rafael, wala naman tong jowa eh. Pwede na.
Huwag.
Hindi.
Ah, pero kay meron naman tayong, oo, meron naman tayong isang muse na andito.
Paano magagapang? Eh, magkaiba naman kayo ng bahay.
Ano man yan, Brad?
Di ba?
Yung, nandiyan man ako sa labas, siya sa kwarto. Padlakan ko man sa likod. Ang ano niya.
Padlakan mo sa likod.
Wala. Baka magselos sila, no?
Sila siya.
Pero, mas kabisado ko kasi si Dante kaysa kanila kasi kababata ko to eh.
Yun lang.
Asya, tropa kami nito bago naging kami.
Ano ngayon?
Oh.
Kayo pa rin?
Hindi, si Ligaya kasi lalaki yan dati.
Mm.
Lalaki to?
Transgender lang.
Tropa kami nito. Magkalaban kami. Sa totoo lang talaga, kuya, magkalaban kami sa basketball nito. Dati.
Pero ngayon, iba na yung binabasketball mo. Oh!
Ay, sana all.
Ano ba to?
<laughs> Ano,
<laughs>
<laughs>
dalawang bulan na?
Huwag kayong ganyan.
Ah.
Dalawang bola na. Yung i-dribble.
Hindi pa kami umabot sa ganyan. Ah, matagal na yun. Pero pwede namang ulitin, di ba?
Hindi na, hindi na.
Ba ano yun?
Hindi na.
<laughs>
Ha?
Sabi ni Dante.
<laughs>
Sa tingin niyo, tol, may nangyari sa kanila noon, no?
Ha?
Tama, oy.
Eh, hindi natin alam.
No?
Hindi natin alam.
Tanungin mo nga, para baka merong sumagot.
Hmm?
Tingnan natin.
Iwan mo sa kanya.
Ha?
Pass na yun.
Past is past na.
Pasta na.
Pass is pass na yun.
No.
Sige. Ang sa atin lang, bilang magkakaibigan na lang, ano.
Pilitin mo. May baril ito. Pilitin mo. Oh. Ah, wag na lang.
Wag.
Wag na lang.
Meron pa akong tinatago na bala na pag wala na akong choice, gagamitin ko sa kanya.
Miss Jenny!
Ano do?
Hmm.
Anong klaseng bala yun? Baka bala sa ano yun?
Ano ba?
Tagal na yon at siguro hindi na kailangan malaman.
Ah, tapos na yan.
Sige, sige. Ano?
Ang tapos ay tapos na.
Oo, na.
Bababa na tayo, tol, no?
So, kumpleto na.
Oh, kumpleto naman tayo eh. Wala namang...
At may nadagdagan tayong isa.
Oo.
Oh, tingnan natin, Miss Jenny.
So, welcome natin si Miss Jenny.
Si Miss Jenny.
Miss Jenny, oo.
Welcome natin.
At yan.
Kasama namin yung kaibigan namin na si
Kahit konti pa tayo natin si Miss Jenny, oh.
Magsasalita to.
ano si Miss Jenny po.
Pasasalitain natin, no?
Malaking tuwa namin na
Tol, doon ka sa kabila, tol.
Pasasalitain natin doon bago natin kasama ngayon.
nag-abot sa mga daan namin na bilang
Oo.
Oo.
vlogger.
So mga idol, no?
Ayan, oh.
Nasa kabila yung nanap kasi, no?
Pero po mga ka-idol, pinahirapan ko sila. Akong ano nila po.
Tol.
Pero
Doon, tabi ka, tol.
Hmm?
ngayon nakita nila ako na nagbabagong buhay na ako.
Tabi kayo.
Okay.
So, ayan no, at nagsama-sama kami ngayon no sa ano,
Tabi kayo, tol, para meron tayong maging screenshot ba?
Nadagdagan.
Ano?
Eh, gawin natin.
wag na, baka ano may magalit sa amin.
Yan na lang.
Wag na lang daw.
Kaya nagpapasalamat ako no sa walang sawang pagsuporta sa iba't ibang channel no, sa ating mga kapwa supporters no, at kay Kuya 44 no, na kahit malayo kami hindi inaasahan na nag-iisa kami dito no, at ang team niya, at ang paghanap ko kay Ligaya no, sobrang successful talaga no, na nahanap at naligtas natin siya no ng buhay at walang nangyaring masama no, at kay Dante no, at mga kasamahan niya, kay Swabi no, salamat sa inyong lahat po na nag-iisa tayo, nagkita-kita tayo dito.
Okay.
Ay, excuse me, Miss Jenny, may nakalimutan ka.
At may ano pala si Ligaya, pasalitain natin si Ligaya, anong masasabi niya sa ano paghanap?
Ay, si ano, nakalimutan mo rin.
Parang nakalimutan niya ako sa niya
Si, hindi mo
Oo.
pagsasalita niya.
nasabi ba?
Hindi pala
Si
Nakalimutan mo
kita
Rafael.
banggitin.
kilala.
Oo.
Oh, yung Rafael nakalimutan niya.
Oo, pero
Oh.
Oo.
ikaw pala
Kasi,
Para
si Rafael.
sige, magkamayan kayo, tol,
Sarap pala.
Hindi kita
kasi first time yung...
wag na, wag na, wag na.
Huwag na lang, huwag na lang.
Hindi
Oh, wag na.
Oo.
lang niya na ano, kuya ba?
Oh, nahiya na ako eh.
Napansin ako parang nag-into na siya pag sabi,
Nahiya talaga ako.
Oo, hindi niya nabanggit kaya na
kuya, pero
Sige, sige, sige.
si Jenny kasi.
Nahiya ako.
oh, ay, hello po ah.
Sige, okay lang, okay lang. Kasi mas komplikado kasi, di ba?
Ako po pala si Ligaya Princess Adventure ah.
Pag mayroong mga...
Suportahan niyo po ako mga kaidol.
Oo.
At syempre hindi ko kakalimutan ang aking kinakapatid na si
Thank you so much guys. Nadagdagan kami ng isa.
Oo.
Rafael po.
Hello po sa inyo.
So,
Sana po
Yun.
support.
suportahan niyo rin.
Hanggang
Okay, tungkol kay Jenny
Supportahan
dito lang tong video
naman.
niyo ang aming mga kasamahan.
namin, tol. Bababa na kami ng bundok.
So ngayon, wala na
Pero
At si Jenny
kaming
sobrang
Payat po, suportahan din po natin mga kaidol.
hanapin kaya baba na kaming lahat.
sobrang pagod na, gutom. Pero at least meron tayong.
So thank you guys pala sa nagpapa ano sa akin, papagamot.
Thank you.
Ano?
Oo.
Thank you so much, Ma'am Dins.
Thank you so much sa'yo.
So, ayan mga idol, nagkita-kita na kami dito sa bundok, no?
Pagpalain ka. More blessings to come sa inyo lahat.
Naging successful yung paghanap namin.
Ma'am Dens, Lourdes Pidoso, shout out sa'yo dyan.
Nagkita-kita kami dito sa Saka sa mga sumusuporta, maraming salamat po sa suporta sa ating channel.
Ate Zen, thank you so much, Ate Zen, sa suporta mo.
Paililikot ko lang.
So, lahatin ko na lang kasi sobrang dami ninyo.
Idol.
Kaya, thank you and more power sa inyo lahat.
Salamat, nakakauwi na rin
See you in the
Thank you so much.
ako.
next video. Maraming salamat po.
Nakakaligo.